Viral naman ngayon sa social media ang pamamaril ng isang CAFGU ng, uh, sa mag-ama sa Moises Padilla, Negros Occidental. Sapul sa video, nakuha ng mga kaanak ng biktima ang insidente kung saan kitang-kita kung paano pagbabarilin ng suspect na si Donan Sosia ang mag-amang sina Godofredo Templatura at John Albert Templatura. Napag-alamang nagdiriwang ng kaarawan si John Albert nang maganap ang insidente at dahil sa kalasingan ay naging magulo ito, dahilan upang humingi ng tulong ang barangay sa detachment ng CAFGU sa lugar. Agad namang rumisponde ang suspect at nang kausapin nito ang biktima at akmang sasaksakin ang CAFGU ay dito na niya ito pinaputukan. Tinangka rin ng ama ng biktima na lumapit, subalit maging siya ay pinagbabaril din. Depensa ng suspect, self-defense ang kanyang ginawa dahil sasaksakin siya umano ng biktima. Sa ngayon, nakakulong na ang CAFGU at nahaharap sa kasong two counts of murder. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.